Do you have what it takes to be a cheer cat? If you really wanna be a cheer cat, patunayan nyo. Patunayan yung lahat. One-on-one cheer dance ang mangyayari today. Wannabes versus the squad. Sino gusto mauna?
Ako.
Alright, Mookie. Total bida-bida ka naman, ikaw ang mauna. You versus me, the squad captain.
G. Bring it on.
Places! Music. Let's go, Mookie! You're out!
Anong I'm out?
Eh, pinatid mo ako eh! Ay, may proof ka? Any? Baka lampa ka lang talaga.
Baka ikaw yung lampa, ha?
Mookie!
Tama na!
Tama na!
Tama na!
Stacy! Stacy! Stop na! Stacy, bitawan mo! Mookie!
Mookie, tama na! Tama na, Mookie!
Ha? Ano? Tama na!
Mookie na, Mookie!
Stop na! Kumalma kayo! Stop na! Mookie! Mookie!
Tama na!
Mookie!
Ano na yun?
Bitawan mo siya! Bitawan mo siya, Stacy!
Mookie! Mookie!
Mookie, that's enough! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na yan!
Hindi! No! Ano? Tigilan mo!
That's enough. Tama na yan. Ano, ha? Tama na! Hinding-hindi ka na makakalapit sa pamangkin ko!
Humanda ka sa akin, di pa ako tapos sa'yo!
Ikaw ang humanda. I-report kita sa principal and I will make sure you will pay for this! Go!
Let's go! Let's go! Let's go!
You okay?
Kung hindi niyo nga ako naawat, malamang nakalbo ko na yung babaeng yun.
Tama lang yung ginawa mo, Mookie. Tama lang na lumaban ka. She deserves it. Are you sure you're okay?
Yes, tita.
Tara.
Ngayon ko lang yung bag ko, tita.
Kakainis!
Mookie!
Kakainis ka talaga, Stacy!
Mookie, anak!
Sobrang nakakainis ka!
Baby girl!
Kakainis kang babae ka!
Calm down. It's okay. Tama na yan.
Eh, di talaga.
I know, I know. Calm down.
Kakainis talaga yun eh. Grabe talaga yung babaeng yun.
Mookie! Mookie!
Danilo.
Kausapin ko lang to si Mookie. Halika. Tumawag sa akin yung principal niyo. Nakipag-away ka raw? Muntik mo na raw mapuruan yung kaklase mo.
Eh, tay siya naman nauna eh. Pinatid niya ako. Eh, di kasalanan niya, di ba? Anong akala niya sa akin hindi ako lalaban sa kanya? Asa siya, no?
Tama, Danilo. Nakita ko kung paano siya inapi-api ng babaeng yun, kaya tama lang ang ginawa ng anak mo.
Hindi, hindi, hindi. Ano eh, mali pa rin yun eh. Mookie, halika dito. Ano ba nangyayari sa'yo? Ha? Hindi ka naman namin pinalaki ng nanay mo ng ganyan ah.
That's because natuto na po akong lumaban, tay. Ano, lagi na lang po ba akong magpapaape?
Mookie, hindi sa lahat ng oras, babawi ka, lalaban ka, hindi ganoon.
At hindi din sa lahat ng oras, tay, magpapaapi ako, no?
Huwag mo ako sasagutin ng ganyan ha. Tataasan mo ako ng boses ha. Mookie, tatay mo pa rin ako. Akala mo hindi ko mapapansin yung mga ginagawa mo. Yung paglabas-labas mo, yung pag-inom-inom mo ng alak. Hinahayaan lang kita sa mga ginagawa mo na yun. Pero ngayon hindi na. Dahil pagkagaling mo ng eskwelahan, gusto ko dumiretsong uwi ka dito sa bahay. Hindi ka na pwede maglakwatsa. Nagkakaintindihan ba tayo?
Grounded ako?
Oo, grounded ka. Kaya pumasok ka na sa kwarto mo. Sige na! Pasok!
Tama na yan. Tama na yan. Relax ka lang muna.